Champion, oh, ang champion!
Halika na, sabay tayo at kung sinong may gusto. Dahil sa tubig alat, likas na yaman to.
Welcome back mga kaspiro. Muli ay samahan nyo kami sa aming ginawang pamamana. Dito pa rin yan sa bayan ng Dumaran. Kasama natin si Native Channel, Batang Spiro at Silent Hunter Bugoy, at ang ating namang sweeper ay si Kuya Yoy kasama ang kanyang anak. Kaya para sa buong kaganapan, samahan nyo kami sa laot. Let's go! Alright, good morning mga kaspiro. At shout out kay Kuya Japit sa may-ari ng bangka. Yung ginagamit nating kanyang bangka, talaga namang napalaban ito nung pagbagyo. Mapapansin nyo talaga putol ang unahan. Kaya ayun, panibagong setup namin pagkatapos ng bagyo. Subukan ulit natin na mamana. Wala pa dito yung mga kasama natin kaya hintay-hintayin lang natin. Palaki na rin yung dagat. Hindi pa rin kami makadaan sa ilog dahil low tide pa. Kaya sana makahuli tayo ng marami ngayong araw, makauwi tayo ng ligtas at magkaulam tayo ng masarap. Let's go! Let's go!
Yes, sir!
Another day, another adventure. Let's go. Ikatlong bahagi ng ating pamamana kasama ang ating mga bisita. Dito yan sa bayan ng Dumaran, Palawan. Ito yung unang pagsisid natin na nakakita tayo ng isda. At hindi ko inaasahan na sa taas pala manggagaling yung dalawang King Mac. Unang pagkakataon din natin na gumamit ng open muzzle kaya hindi natin nabantayan ang recoil ng pana. Tinamaan din naman mga kaspiro, kaya lang i-daplis kung mapapansin nyo ay nabitawan ko yung pana sa sobrang lakas ng recoil ng pana. Sanay kasi tayo na gumamit ng invert kaya nakakapanibago talaga dito sa open muzzle. Sayang kibak, duha ka buok, buhi pa. Ha? Ilayat?
Oh, buhi.
Tumalon daw, sabi ni Native Channel, kaya naisip ko na baka sumarado yung flapper nung lumangoy pataas na direksyon. Sa bandang unahan lang mga kaspiro, nagsagawa ako ng pag-ambush at napansin ko sa gawing kanan ay mayroong nakahintong Harlequin Sweet Lips. Kaya minute natin ang tamang distansya at ito yung ating naging unang isda para sa araw na ito.
Spearfishing JosephAgdon, respeto sa alon, respeto sa buhay.
Kung mapapansin nyo mga kaspiro ay nakatukod na yung kaliwa kong kamay sa dulo ng barrel ng ating pana para maiwasan na yung nangyari kanina.
Huwag sirain ang kalikasan, pre. Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan. Diyan tayo kumakain, diyan tayo galing kaibigan.
Dive body pa rin kami ni Native Channel. Ito yung unang pagkakataon na nagamit ko yung sponsor ni Sir Pamadeco Pestejo na Salvimar Shop 7mm. Dapat ito ay nandoon sa Carbon 150 na invert na darating naman sa December 1. Kaya lang ay hindi na makapaghintay gawa ng ang hunting namin ngayon ay open water na. Nasa laot kami mga bahura dahil yung nasa tabi katatapos lang kasi ng Bagyong Tino ay talaga namang napakalabo pa ng spot.
Spearfishing JosephAgdon, tara na Brad. Spearfishing life. Huwag abusuhin ang biyaya. Dagat ay buhay, kaya ingatan natin to, Brad.
Medyo malayo na yung nalangoy namin ni Native Channel nang muli tayong nakasumpong ng biyaya, isang Yellow Dust Trevally. Pagsisid ko pa lang nakita ko na siya sa bandang unahan kaya pinana ko na. Baka makalayo pa ng tuluyan at walang mangyari. Ito rin pala yung unang pagkakataon ng paglaot natin matapos na sumalanta ang Bagyong Tino. Kaya kung mapapansin nyo, nasa halos kalagitnaan na kaming bahura pero napakalabo pa rin ang visibility.
Ingat sa dagat, huwag mong sayangin. Isda, hangin, buhay natin yan. Ingatan natin.
Usara?
Huwag magtapon ng
Murag na kontrol na ko pa na.
Yan ang kalaban ng dagat na tingin mo.
Oh.
Kung gusto mo ng linis, simulan sa sarili. Pag nagmamahal ka sa dagat, mararamdaman niya yung totoo, pare. Yeah. Spearfishing JosephAgdon, respeto sa alon, respeto sa buhay, yan ang direksyon.
Pag marunong kang mag-ingat, tunay kang alalay. Hindi kailangan bongga para maging bayani. Simple lang, huwag sirain ang kalikasan, pre. Ingat sa dagat.
Sa area na ito mga kaspiro, malapit na sa Rawis, napakaganda ng rock formation. Maaring pagsilungan ng malalaking isda. Kaya sa pagkakataong ito ay meron ako nakitang dalawang Spanish flag snappers pero hindi ko kaagad pinana dahil baka may mga malalaking isda na biglang dumaan at magkamali tayo ng target. Kaya sinugurado ko muna, nagpish call muna ako ng pansamantala at nung matiyak nating walang ibang isdang lumapit, saka natin ito pinana.
Respeto sa tubig. Spearfishing life, huwag pabayaan. Peace and love sa dagat, man. Ingatan natin. Ingat sa dagat.
Sumenyas na rin ako sa bangka mga kaspiro para makasampa na dahil pari-pariho na kaming nagugutom sa mga oras na ito.
Pag sumisid sa ilalim ng alon, huwag kalimutan kalikasan tong tahanan.
Spanish flag.
Bato, corals, isda sa paligid.
Ito.
Respeto lang, huwag mong sirain, kapatid.
Ay, lami kay tinuwan eh.
Huwag puro kuha, magtira rin naman, para bukas may babalik na karagatan.
Ha? Pait ba? Ha? Lipat tayo, lipat.
Diyan tayo kumakain, diyan tayo galing
Okay mga kaspiro. 11:38.
Ingat sa dagat,
Lumipat na kami ng ibang spot pero bago kami nagsagawa ulit ng pamamana, syempre kumain muna kami.
Tuloy ng yellow trevally. Siguro yung kalahati lang dahil medyo malaki-laki. Hindi na mauubos. Kilaw, kilaw, kilaw. Jubidihan. Request ng kinilaw.
Kuha lagi bro na ano siya ba niya na kuha. Lubog lang yun.
Kung gusto mo ng linis, simulan sa sarili. Pag nagmamahal ka sa dagat, mararamdaman niya yung totoo
Tanggalan natin ang balat para hindi makunat.
Spearfishing Joseph Agdon, respeto sa alon, respeto sa buhay, yan ang direksyon. Pag marunong kang mag-ingat, tunay kang alalay. Hindi kailangan bongga para maging bayani. Simple lang, huwag sirain ang kalikasan, pre.
Wow.
Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan.
Taba talagang klase niyan. Kapal ng laman niya.
Diyan tayo galing kaibigan.
Bro. Victor, ikaw bro. Sara abay.
Mga kaspiro, nag-away na yung mga bata. Yan.
Nice na yan.
Yellow Dutch na kalahating yellow Dutch pinakilaw ko. Eh, dami kaya.
Yung mga ka-Espiro, subukan natin yung the best na recipe ni Kuya Yuy.
Alright.
Wala. Coral trout. Saan yung kanin, Kuya Yuy? Ah, ito mga ka-Espiro.
Anta, ngaon. Kain tayo mga kaspiro, tanghali na rin naman. At mamaya pang hapon ng kadalasang akyat ng isda, kaya hintay-hintay muna kami. Tapos kain, pahinga-hinga. Uy, thank you, thank you.
Baka
Grabe, binibi man.
mga ka-Espiro, binigay naman nila sa akin yung mangkok.
Kasarap.
Alam na, pag binigay nila sa akin yung mangkok, alam na yan, hindi na ako mamigay.
Okay, kain na ya.
Nagkuha mga bro, nga di mo manghatag. Di ba?
Opo.
Sana all. Magalang.
Mga unta mga kaspiro, okay.
Ayan. Sandukan po natin si Bro Joseph.
Murag naglain na ang mga utok sa mga tao.
Lagyan po natin yung kanyang plat 1.
Naglain na yung bakit.
Pag dalawa, plato.
Ang bakit na gawa ng ano. Ang daghanan ng pud ano bro.
Sige, share your blessing.
Okay.
Mapanos bro.
Kain tayo.
Kayo! Kayo!
Kain na ya.
Kain tayo sabay.
Pagkatapos namin kumain mga kaspiro, balik ulit kami sa duty. At dito banda sa may panganto, sinubukan kong magmasid kung anong isda ang pwede nating mapana. Kaya lang medyo malungkot dahil napakatamlay ng mga bait fish dito. Pero hindi pa rin kami nawala ng pag-asa. Nagabang-abang pa rin ako hanggang sa nung paglutang ko ay naghihintay na pala si Silent Hunter Bugoy ng rescue para sa second shot dahil nakapana siya ng malaking GT. Ha? Kapudo kaya? Kapudo ka? Hilahin mo na.
Eh, hawakan mo to, iangat mo lang ha. Yung lubid. Sa ko apod. Bro, second shot na, ano, GT. GT daw, GT.
Amo lang doolod.
Sige, sige.
Doolod lang namo.
Kuha na ba di ay? Yay, allowance.
Dahil medyo malayo yung aming distansya ay nasecure niya na yung isda bago pa kami tuluyang nakalapit.
Allowance mo siya langka.
Nagawa niya na ng paraan dahil mayroon siyang diving knife. Kaya sinaksak niya na lang ang ulo para tuluyang mamatay ito. At sa bandang unahan lang ay nadaanan ko si Batang Spiro na may pinanang isda.
Kuha ron.
Nagpatuloy lang tayo sa ating pamamana. At sa area na ito ay nagkamali ako ng dinapaan na bato. Nasa kabilang side pala yung Harlequin Sweet Lips, kaya napansin na kaagad ako bago pa ako tuluyang nakalapit. Habang papalayo ang Harlequin Sweet Lips ay pinagmasdan ko yung kanyang kilos at halata naman dito na may pagkaamo ang isdang ito. Sadyang nagulat lang talaga dahil napakalabo ng visibility. Kaya ang ginawa ko, umatras muna ako sa mababaw na area at nag-ipon ulit ng hangin para sa panibagong pagsisid. At this time, alam na natin kung saan siya nakapwesto.
Peace and love sa dagat, man.
Mabuti na lang mga kaspiro, hindi tayo nagkamali ng kalkulasyon kung saan siya nakapwesto. Kaya naisagawa natin ang tuluyan nating pagpana sa kanya.
Spearfishing JosephAgdon, tara na Brad! Spearfishing life! Huwag abusuhin ang biyaya. Dagat ay buhay. Kaya ingatan natin to, Brad. Yeah. Pag sumisid sa ilalim ng alon, huwag kalimutan
Nasyak pa ako nung una mga kaspiro, akala ko hindi tinamaan. Yung pala na stone shot kaya hindi nakakilos ang isda.
Respeto lang, huwag mong sirain, kapatid. Huwag puro kuha, magtira rin naman. Para bukas may babalik na karagatan. Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan. Diyan tayo kumakain, diyan tayo galing kaibigan. Ingat sa dagat, huwag mong sayangin. Isda, hangin, buhay natin yan. Ingatan natin. Huwag magtapon ng plastic sa baybayin.
Right, naka-GT sila ga.
Kung gusto mo ng linis, simulan sa sarili.
Dako-dako. Alright, uwi na.
Sila. Paiwan ako dyan sa may unahan.
Grabe. Ang champion, no? Ang champion.
Papa.
Yun, narinig niyo na yung mga tinatago nilang talento. Kami sa tabi mga kaspiro. Ang oras ay alas 4:21. Late pa yan, advance pa yan ng 15 minutes. Wow, ang daming masarap na pansigang. Harlequin, sweet lips. Uy, bawal man yan. Bawal man to.
Wala, tao.
Yay! Ako, pasuyo na lang ako magdaan.
Sana lang namin kasi kami namamasyal lang ng anak ko. Tapos lang magtrabaho sa bahay.
Ah, sakto ang baba mo ah.
Well, oo nga, sabi ko ito sila kanina pa nakauwi kaya mag alas 5 na.
<laughs>
Nahaponan din pala.
Oo, pa minor-minor lang kami kay maibas pa. Ah. Iga ang
Ah?
Kasi yun ito ba na kira? Napira.
Yan yung ano mo, Sep, may paiwan na ulam dyan.
Iya, magbalat.
Kaya, bahala ya. Lipti siguro at saka surahan niya.
Iya, pa, pinakamalaw taranda.
Lipti at saka surahan.
Surahan at saka ano?
Ito?
Surahan. At saka isang ano? Ito.
Ha?
Tama na yan.
Ay, ulamin yan?
Lagyan sugat.
Ulamin ko sana.
Bawal yan sa'yo, pre.
Ay, ilang araw na kami nagtinapay.
Bawal nga dyan. Malas.
Sardinas.
Sep, yung bayang doon, yung
Ay kami, boss.
Oh, binigay ko na sa kanya.
biya din.
Oo.
Huwag lasag din na sa amin.
Na tayo malaki-laki ya. Para kay nanay.
Ah, hindi na yan.
Oo.
Sige mga kapamilya, tawag.
Pwede naman papakalim mo surahan,
Sa malalim mo rin na Dagdagan mo yan ng isang ano?
Dol, <laughs> isang masarap na naulam mo. Thank you.
Alright.
<laughs> Salamat.
Ilang kilo, bro?
14.6. Tama, di ba? Hula ko.
Ilan, ilan?
Para ko mga 15.
14.6.
14.
Mga 20.
6.
Sure na to. Maraming salamat dito sa ulam.
Dami pala yan doon sa laot. Kaya lang labo pa.
Ito.
Wala, hindi ako makapwersa masyado. Oh. Nakatam.
Pero nakadali rin.
Kahit pa paano, napilit-pilitan din.
Anong tawag dyan? Spartan?
Salamat, pre. Tara. Okay na.
Diyan ko kay Sarge. Abi Dabi? Anong kuwan?
Yun ang masarap pansigang.
Lagi-lagi ang kuwan? Diyan matambok na di ba? Spartan na kuwan?
Wala lagi.
Jadi ba, diyan matambok?
Damang. Opo, darang matambak, malang salang.
Ha?
Malang salada kaysa sa lifting isa. Pero matambak dan hindi papir ng tambak. Nya matik di Jakarta yan tinula talaga.
Diyan, ino ano, ini ba?
Pana, pana. Yee.
<laughs> Aw, sa ilalim. Abot. Oo, kinunan. Ako, hire lang ako. Manig, ano lang ako, manig tabas. <laughs>
255, di ba? 255.
Oh, grabing taba nito tulo. Labas talaga. <laughs>
Presko. Ay, sorry po.
Libre na ulam ko nito. Pagkasarap nito.
Stay tuned mga kaspiro kay Silent Hunter Bugoy. Panoorin nyo yung buong kaganapan kung paano niya ito nahuli. Ang GT na ito, Giant Trevally. 2396. Ang isa. Isang utang na lang.
Mga ito doy, tara kitok doy.
Okay mga kaspiro, ang pinaiwan natin, isang Blue Spine Unicorn, Harlequin Sweet Lips, at Yellow Dust Trevally, at saka isang double line mackerel.
Tara kitok. Tara kitok ba?
Yun.
Yung ba? Yung tara kitok.
Yun, no? Ayan yung kalahati ng kinilaw natin kanina sa laot. Kasama rin natin yan yung pugi na yan.
Na. Yung sarili niya, ang mantika lang niya nakaluto.
Inihaw sa kawali.
Sa kawali.
Asin?
Sarap.
Tingnan mo ya, yung mantika niya, yung sarili niya, mantika yung nakaluto.
Shout out sa ating champion.
Ito lang po ang ulam namin mga kalambat, oh.
Ang lakaw mo.
Isang talakitok at saka ano, no? Hindi yan talakitok. Lipti yan. Mga kalambat.
Dalawa yan bro. May Harlequin Sweet Lips yan at saka may Yellow Dot.
Ah, oo, yung ano kanina. Sakit.
At saka isang surahan, no?
Wala ito kanina.
Mga kalambat.
At mayroon pa rin tayong pinirito. Dadalahin namin bukas daw yung iba. Para yung gustong kumain ng almusal ay pwedeng magsubo-subo sa habang nasa bangka.
Subo.
Oops! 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 Yay!
Binuksan na.
Anong tawag sa luto na yan bro?
Lechon kawali.
Inihaw sa kawali.
Inihaw sa kawali.
Titirahin ko itong balat mga kalambat, oh. Masarap ito.
Anong tawag dyan? Sa nilutong ganyan.
Medyo may buhangin mga kalambat.
<laughs> That's it.
Gara, amo na ako kano magsugba ko anay, di na ako paguron kay gara.
Katawa.
Si Sisid. Ay inang.
Sisid, ikaw na naman ang bida dito, Sisid.
Eh.
Eh, hang lagi.
Hmm? Dukduka imong wait. <laughs> Kaubaga.
Hag.
Tawa na, bro.
Init na.
Parang payat itong ano.
Payat nga, napili ko.
Bayat yun.
Ha?
Ang kay Kuya Japit, taba.
Kamat na kayo?
Ngayon lang ako nakakakuha na may lipti na ano.
Eh, di maiwasan nga na dyan na. Na dyan na yun, di ba? Pero ko Oriental bro, tambok dito.
May pilay dahil ba? Pilay. May pilay.
Bro, Oriental yun, tambok yun.
Ma.
Okay, tapos na kami kumain. At maraming salamat sa nag-sponsor ng...
Uy, hala.
Oh, yan oh.
Uy.
Uho.
Aray ko, tumunog na.
Aray, aray.
Lami kaayo.
Tumunog na ang bell.
Bro, Pat. Shout out.
At aray ko.
Coca-Cola, baka naman. C.O. Kiki.
Mga pe, mga pe, mga pe.
C.O. Mga bro, kape bro. Ah, di ka mo kape di ba?
Kape tagbog na oh.
Wala.
Si Usi ay.
Matagal na akong hindi na uminom ng Coke. Mga almost 5 years na.
Ay, logi ka, kami rin mga pe.
Bahala kayo dyan.
Magandang gabi po mga kaspiro. Shout out po tayo. Maraming salamat pa rin sa patuloy na suporta. Maraming salamat kay Marcelo Bernaldez, Placedo Placedo ng Pampanga, Erwin Pilandiano. Maraming salamat din kay Rini Alisin ng Pasay City, Ronald Imbudo, Clin Notawad. Maraming salamat din. Hanford Sanusin ng Caluya Antique, at Erlin TV ng Marikina. Shout out din kay Arman Talisik, Idi Muradas, at ganon din sa pinsan niya na si Manay Eden Ipan ng Taguig City. Ruel Suay Baguio, shout out din po kay Joel Kaibog, maraming salamat. Jonathan Recto, Gerald Rentino, maraming salamat po. O Sir Daddy, ganon din kay Larry Mosilario Lacochero, Danny Johnson, maraming salamat po. Ginny Somo Okran Kudo, Giovanni Joseco, maraming salamat. Nexon Echon, kay Denise De La Cruz and family ng Naic Cavite. Joel Antonio, shout out din kay Mauricio Pujas and family ng Camiguin Island. Yapox TV, kay Ma'am Michelle, maraming salamat din. Chad Summer, shout out din kay Jubino Francesco, Johnny J. Ektin, Danilo at George Prince Adalim, Eduardo Yunson, maraming salamat po. Rebel Dogs, Regine Pasco and family, Jake Abner Spearfishing, Kasalom TV, Jerlyn Agbay, maraming salamat po kay Ma'am Dimple Lim, ganon din kay Modesto Paul, kay Yana, shout out daw kay Ronnie Barabas, maraming salamat din kay Romel Navarrete, Austin Jikbuma, Jennifer Stanislao, ganon din kay Samuel Prado, Nestor De La Rosa, Jesmar Herodias, maraming salamat din po kay Carino Quiyadong and family. Ganon din kay Fernando Lacasandeli. At syempre kay John Ril Tirado, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta at walang sawang panunood. Ingat po tayo palagi mga kaspiro. Kita-kita po tayo sa sunod nating video.
Sa dagat, huwag mong sayangin. Isda, hangin, buhay.